Nandito po kami sa aming new look <laughs> na place para sa aming mga manok. Hindi naman new look. Nandito kami sa BB Village. Pinagtatanggal ko lang yung mga seresa, mga sanga dito kasi para medyo umaliwalas ng konti yung hangin. Nilipat ko na yung mga sisiw dito sapagkat napakagandang exercise pala niyan. Mga dahon. Para magkakalkal sila, mag-dust bath sila. Kasi sa dati nilang pwesto, may mga bato. Dry yung lupa. At saka medyo nag-accumulate na yung mga ipot nila sa kanilang pag-i-stay ng 2 weeks doon sa lugar. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ng lugar na walang mga pen. Let's go. Di ba ito yung lugar ni Hope? Ayan si Hope. Ayan. Kung mapapanood nyo dun sa mga latest, mga previous pala, previous episodes, nandito yung mga pen. Di ba? Dry na dry ang lupa. Pero dinidiligan ko lang nung nandito pa sila. Tsaka mabato. Hanggang doon sila eh. Hanggang doon. Ngayon, nagda-dust bath sila dyan. Nagda-dust bath sila kahit mabato. Pero dinidiligan ko naman. Ngayon, <laughs> nilagay ko na sila sa medyo malambot ang kanilang mga apakan. So, balik tayo dun sa kanina. Kung mapapansin nyo kasi, no? Puro dahon yan. Dahil naglulugon yung mga mahogany, marami kaming naiipon dahon. Pero ang iba, sinusunog namin. Pampawala ng lamok. Siyempre, nagsisiga ka para mag-usok-usok. Tsaka good for the mango yan eh. Ayun mga mangga, oh. Wala siyang dahon. Pero marami siyang bunga. Kita mo yung mga bunga?
Oo.
O, di ba? Pero ano pa lang, maliliit pa lang. Magsusungkit ako mamaya. Dadalhin ko sa mga pinsan. Kasi, sila yung nag-aaya, no? Ngayon, kung mapapansin nyo nga, maraming dahon. Good for the maintenance ng amoy ng pupo ng mga alaga. Hindi nangangamoy yung pupo nila kapag merong dahon yung sahig nila. At the same time, nakakapagkalkal sila. Oh. Tingnan mo, maghapon, mula kaninang umaga nilipat ko sila dyan, maghapon na sila nagkakakalkal. Oh, yan. Para at least, meron silang exercise. At the same time, hindi nangangamoy yung kanilang mga pupo. Oh, napakaganda yan. Yan eh, kumbaga sa Pag-aalaga ng mga free range, maganda yan. Hindi nangangamoy yung lugar ng mga tulugan ng free range nyo kapag maraming mga dayami na ganyan. Ay dayami, mga dahon. Dahon, dayami, sanga. Ayan.
Huwag lang yung malalaking sanga, ano?
Ayan na si Rudy. Nandiyan na ngayon.
Si Ruding okay na.
Oo. Okay na okay na si Rudy.
Salamat sa gamot.
Oo. Ayan o. Wala silang tigil nagkakakalkal.
Ne, Rudy?
Ayan o. Ayan, ito mo, ayan o. Kalkal, kalkal. O, ayan o. Ayan o. Sige. Kalkal.
Oh, kinuha niya pero hindi sa kanya. Kamo lang. Ay! Uod ba yun?
Ayan, pag may uod, kakainin nila yan. Kailangan nila yan para sa kanilang protein.
Mm.
Yan yung dalawa, si Miss U tsaka si Big Brown Eyes. Ang ganda na ni Miss Universe ngayon, oh. Sexy sexy siya, oh. Di ba?
Mm.
Ganda ng mukha niya, no?
Mm.
Ang ganda pati ng ano niya, ng katawan pag hinawakan mo. Ang ganda ng balance ng bone structure niya. Ang mga siguro ang tingin ko dito, yung mga kapatid nito, siguro yung mga naunang batch sa kanya, yung mga mas older na mga kapatid niyan, magaganda sigurado tindig niyan. Mahabang paa. Typical na parang sweater talaga. Ganda ng ano niya, ng proportion niya. Mas maganda siya doon kaysa doon sa Big Brown Eyes eh.
Hmm.
Mas sexy siya. Sexy yung ulo, sexy yung leeg, sexy yung katawan. Yung si Big Brown Eyes parang typical na Texas lang ang itsura niya eh. Ayan, parang si Rudy ganyan. Typical na Texas ang dating. Pero kinabahan ako dyan, no, nagkasakit yan.
Oo naman.
Sabi ko, sayang.
Sayang talaga.
Oh, nagpa-pogi pa.
Ne, oh, papasikat ka pa.
Actually, pogi naman talaga. Eh, si Rudy, pogi. <clears throat> Si Crocodile, pongi.
<chuckles>
Oo. <laughs> Nagkaroon siya ng mga baltik na puti si Crocodile. Kasi yung lahi nila, Cheryl Penny. Well, yung mga sisiw din. Eto naman, yung lugar ng mga sisiw, parang ganito. Ito, tingnan nyo. Yan. Halong durog na na dahon, lupa, ipa. Ano na yung na-decompose na?
Parang na-decompose na.
Angat mo.
Parang gusto nila ng pagkain.
Ubos na yung pagkain eh.
Mm.
Matutulog na lang yan eh. Hindi ko na sila bibigyan, baka langgamin lang yung matitira.
Mag ano yung langgam dyan, yung dyan magtambay yung mga langgam. Oh, so kapag busog na sila lahat, kumain na sila lahat. Gagawin ko na lang, ibibigay ko yung pagkain. Natira na lang nila crocodile. Para walang, bagay si crocodile kumakain ng ano eh, alanganin. Pero ngayon hindi siya makakain kasi walang ilaw. Doon sa dati nilang pwesto, kapag,
Si Rudy.
Si Rudy pala. Kapag nag-CCR ako, nagsisindi ako ng ilaw dito sa may dating kusina. May ilawan ngayon siya. Bababa siya, kakain siya. Ngayon hindi siya makakakain. Pero ngayon, maglalagay kami ng katol. Siyempre dito mas ang mga lamok kasi dahil sa paligid. Makapal ang vegetation dito.
Vegetation. Mount Arayat.
Tapos yung mga bibi namin, nandun sila, hindi sila nagtatambay dito. Ewan ko kung bakit. Parang meron silang iniiwasan dito. May multo na bibi rito sa banda rito.
Grabe.
Diyan sila lagi nagtatambay sa tabi ng mga brown eggers.
Doon yung friends nila.
Ayun yung bahay nila mga bibi, oh. Pero ngayon siguro dito na sila tatambay dahil nandiyan yung mga sisiw.
May kasama na sila.
Oo. Pero matagal na, ang lugar na to, matagal na parang malungkot dahil wala nang maraming bibi. Ngayon, naging masaya na naman dahil sa nandito na naman yung mga sisiw. O, di ba? Ang dami pa mga pwede nilang kalkalin. Pag gastado na yung mga dahon doon, lipat na naman dito. Diyan sa banda dyan. Tapos, ibabalik ko na naman doon kapag nakapaglagay na naman ako ng dahon. Ah, di ba? Exercise at the same time, ano sila, hindi mabaho. Ah, di ba? Cut. Pila na yung minuto? Ah, masaya na ngayon ang lugar. Dati malungkot. Kahit ako pag pumupunta ako rito, parang nalulungkutan ako. Di katulad dati, ang daming bibi. Pag bukas mo ng pinto, sinasalubong ka na ng mga yan. Ngayon, hindi na. Pero ngayon, masaya na naman. So may kasama, paggabi, yung mga itlog lang ang natitira doon sa bahay ng mga bibi. Kawawa naman. Ngayon, may kapitbahay na yung mga itlog.
Tingnan natin yung itlog, no?
Oo, tingnan mo. Turn off the light kasi madilim din sa loob eh.
Turn on the light.
Ah, turn on the light.
Ayan, no. Ilan ba?
10 lang yan, 10. Binilang ko.
10. 3, 6, 9, 10, wa. Ayos. Mayroon ng 10, 8, 9.
Ay, 10.
Well, yan lang ang aking ipiplex. Ang bago nilang pinaglipatan na mas okay kesa dun sa isa. So kung magpipili kayo ng lilipat, lalagyanan ng mga pen ninyo, mas maganda yung hindi mabato. Para hindi masugatan yung kanilang mga talampakan, hindi maging tibak.
Tuloy mo yan.
So ako, kasi nung una, patag lang na lupa yun eh. Eh siguro kinalkal nila, meron palang bato, batuhan pala yun. Ngayon ko lang napansin dahil dati kasi, wala namang bato dyan eh. Pero nung nagtibag sila ng yung dating bakod sa gilid, mababa lang yun. Ayun yung mga bato napunta sa ilalim.
Tinambak.
So ngayon, malambot na. Mas masarap silang humiga, katulad ni Rudy.
<laughs>
Ayan, tumayo tuloy. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam. Oh.
Paalam.
Ano, kakatulan na ba o hindi pa?
Mag-sleep na kayo.
Sleep na, kakatulan na kayo.
Uy, hahapon na siya.